Ito yung ilaw natin, oh. Metal halide lamp. 1,000 watts. Make it good, ah. Ayan na guys, assemble na natin scaffolding papunta dun sa taas. So, I will guys, pasensya na kayo sa boses ko, medyo ano pa ako. Meron pa akong ano, trangkaso dahil nung sa trabaho parang Friday. Bali, gagawin namin ngayon is assemble namin itong scaffolding dyan sa tennis court. Kasi maglalagay kami ng ano, scaffolding. Yung isang ilaw is ano, pundi. So kailangan palitan. Kaya ito yung mission namin ngayon. Update ko kayo mamaya. Go, go. <clears throat> So ihatid namin ito sa tennis court. Doon sa gitna. Kasi ayusin natin yung ano, ilaw. Third one, third one. Third one. Go, go, go. Beside here. Sa tennis court. Ito yung tower 3 guys. Ito yung tennis court namin. So kung gusto kayo mag-basketball, pwede. Yung basketball dito para lang sa mga ano, mahihinang nilalang. Guys, subscribe nyo YouTube channel ni Shamim. MD Shamim YouTube channel. See on my link description. Yan mga tao ko. Yes, yes, that one. Ito isang sponde. So, wala kasi kaming mataas na hagdanan. Kung meron man, delikado pa rin kasi ano, medyo ano yan, medyo malaki. So, kailangan namin ng ano, scaffolding. Usually, ito na ginagawa namin pag nasira tong mga ilaw na to. Matik yan, assemble kami ng scaffolding. Yun ang the best way ka dito guys. So, wala kasi kaming hydraulic machine. So, ito yung ginagawa namin. Saglit lang namin assemble to. Mas maiksi nga ito kumpara sa baba. So, kulang pa yun ng ano, ng mga braces niya. So, Paos talaga ako guys. Bale, problema kasi nun, no? Pag nasira to, lahat ng scaffolding nilalagay namin sa isang area para madali lang namin i-transport. Exclusive lang yan para dito sa mga ilaw. Yung doon naman sa baba, iba yun naman sa ano, ibang area naman yun. So, right. Ito yung ganap sa baba. Yan yung Tower 4. Ito ano, sa hotel yan sa baba. Ayan na guys, assemble na natin scaffolding papunta doon sa taas. So, I will take the light ha. Kunin natin yung ilaw. Ano, scaffolding, tapos kunin ko yung ilaw para sa pampalit namin dyan sa pundi. Alright. So, usually meron kaming store dito kung saan namin kinukuha yung mga materials na gagamitin sa trabaho. Pero pag wala namang available, as ako gusto mo mag-request ka, then bibili ng purchaser namin. Ada this one, Mr. Shofik. Ayan. May mga ano kasi color coding sa uniform. Pag dilaw, housekeeping. Natin yung ilaw sa taas.
सोना
Yung ilaw natin is ano, metal halide lang. Ayan, dito yung mga tropa. Sir Shaheen Ibrahim. Right. Yan guys, malapit nang matapos. Bale doon sa taas, lalagyan namin tong ano, yung metal para next step doon sa taas. Papalitan na namin ng ilaw. Try namin kung gagana. Pag hindi gagana, papalitan namin ng ano, ng transformer.
Ha?
Two piece, one here, one there.
After, after.
अरे रुको, जरूर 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 जरूर।
Kaprafi.
No, other glass broken.
All broken glass.
Which one? Ah. You drop, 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 drop. Go this side. Go this side. Go this side. You drop. Kalas, go. Kalas, go, go, go. See? Basag pala yung ilaw, guys. So, kailangan namin palitan. So, it means no problem. Only bulb, bay. Only bulb. Basag yung ilaw. Ayan, basag. So, kailangan palitan. You wipe first the cover, cover. Ay, ilaw basag. Ilaw na bago. Ayan. Metal halide lamp na bago. So, make it good, ah. Alas. Okay. Badin, badin, down, down. Sit down, sit down first. Show me this side.
On, on, on.
राज भाई, इधर क्रिकेट खेल सकता है।
This is Imdadul, the most playboy of my people.
No, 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 no.
He always talking to madam.
No, no, no.
Working? Ah, okay. Ayun, sukol na. Ah, okay. Ayun. Ayun, may ilaw na, oh. Metal halide lamp. Kalas, sakar, sakar, sakar. Okay. Ayun, may ilaw na.
Why it's blinking?
Heat होने के बाद चलता है 5 minute.
Yung ilaw natin, oh, metal halide lamp, 1,000 watts. Bali, yun yung pinalit namin dun sa taas. Yan, mission success, guys. Yan. So, okay na. So, magdi-disassemble na kami ng scaffolding. And mission success. So, thank you for watching my video. And thank you for watching the video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe, guys. Thank you. Bye.